Nag-alok ng kabuuang 5 milyong piso na reward ang iba't ibang opisyal para sa makapagtuturo sa mga suspek sa pagpaslang kay Barangay 3 de Mayo Captain Oscar Dodong Bucol Jr. Pinakahuling nag-alok si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Sa pamamagitan ni Attorney Israelito Torreon, inahayag nito na naglaan siya ng karagdagang 1 million pesos para sa sinumang makapagbibigay na matibay na ebidensya at handang tumistigo laban sa utak at sa mga salarin sa pagpaslang kay Barangay 3 de Mayo Captain Oscar Dodong Bucol. Samantala, nag-alok din ng 1 million pesos na reward si former Davao del Sur Governor Claude Bautista para makatulong na mapabilis ang investigasyon. Personal din na naglaan ng karagdagang 1 million pesos ang ama ni Kapitan Bucol na si Oscar Bubong Bucol Sr. Nabatid na una nang nagbigay si Davao del Sur Governor Yvonne Cagas ng 1 million pesos, hinati sa 500,000 pesos para sa gunman at isa pang 500,000 pesos para naman sa mastermind. Habang nagdagdag din ng 1 million pesos si Vice President Sara Duterte. Sa ngayon, patuloy na lumalaki ang kabuuang reward money mula sa iba't ibang opisyal at kaalyado ng pamilya Bucol habang nagpapatuloy ang investigasyon sa brutal na krimen. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.